Dahil inggitera ka haba, meron ka na ring slow feeder. Yan o. Inggitera ka eh. Ay, kulay pink. Cute.
Mm. Walang freebie.
Wow. May slow feeder na rin si Haba. Hmm. Galing, kulay pink. Wow. Ganda. Inggitera ka kasi, no? Kaya iyan na yung mm, cute, oh. Mm. Mm. Yung pampamanicure ni Mama napunta na sa slow feeder mo. Wala na. Sira na yung kamay ni Mama, oh. Na? Mm. Yan, oh. Kasi, inggitera si Haba. Ayan si Haba, oh. Kumakain ako na sa ilalim ng hita ko. Ayan, oh. May slow feeder ka na, oh. Ayan. Inggitera ka kasi, no, Haba? Anong masasabi mo? Ha? Anong masasabi mo dito sa kainan mong maganda? Hmm? Hmm? Dapat kasi mag-diet ka na para maganda ang katawan mo, hindi tabatching. O, anong masasabi mo? Hmm? Anong masasabi mo? Hmm, chicken. Anong masasabi mo? Hmm? Anong masasabi mo muna? Wala kang masabi. Ha? Wala kang masabi. Hmm, ganda ng kainan ni Bangbang, oh. Kasi taba-taba na rin siya, oh. Pampabagal yan kumain. Galing, no? Ganda. Si Pongging wala kasi sexy pa yan. Tsaka si Clover, oh. Ganda pa ng damit. Hmm. Sino na naman kumangat niya, no? Nag-run na yung damit mo, Clover. Mm. Mm. Anong masasabi mo sa kainan mo, Clover? Ay, stay, haba. Ocho, maiyak-iyak pa yan sa tuwa, oh. Oh, may tears pa yan. Galing-galing. Aba, nainggit din ang siopaw, oh. Oh. <laughs> So, ayan guys, katatapos ko lang maglinis. Magre-relax-relax sana ako kaso itong mga alaga ko ay nanghihingi ng treats. Ayan si Choco, oh. Mamusing pa. Mamusing ka pa. Dahil di pa kita nadadala sa grooming. Ayan. Kakalinis lang. Ay, walang iihi dito ha. Labas doon. Doon sa may kusina. Doon, doon, doon. Huwag dyan. Aga-aga nyo pang manghingi ng treats. Ako nga, hindi pa nag-aalmusal. So, ayan guys. Ako ay magbibigay ng treats sa mga Ito. Huwag magkalat ha. Upo. Upo muna. Good boy. Good boy talaga yan si Itim. Basta may treats. Upo lahat sila oh. Upo. Yan si Clover. Si Punggingging. Si Itim Tim. Yan. At si Bangbang. Good morning ka muna, Bangbang. <laughs> Galit oh. Galit kasi. Malungkot siya. Bakit malungkot yan? Dahil pinapabati, wala pang ang treat. Ayan ang isang makulit oh. Mamusing. Mamusing pa yan. Di pa yan nakakapagpag-groom. Walang magdala. Wala si ate. Gumala. So, ayan. Ang unang pangalan na tatawagin ko ay siyang bibigyan. Clover. Sinong sunod? Pungging. Bilis ah. Itim-tim. Siyempre, huli ang bida. Siyempre, laging huli ang bida. <laughs> Yan. Ayan guys, katapos maglinis. Sila muna ang haharapin at itong si Bulilit. Oh, ang tiyanak sa bahay. Kunin mo na. Nagtampo ka na naman. Mm. Ganyan siya guys. Kapag nahuhuli siyang bibigyan, parang lulugo-lugo. Ay, doon ka sa pads. Doon ka sa pads. In, eh, nilapag mo dyan sa sahig. Oh, ay, nako. Tingnan mo si Tim Tim, nandun sa bagong palit na pads. Ikaw talaga. Kainin mo. Ayaw mo, bigay mo kay Ate Haba. Ate Haba, kunin mo yung pagkain ni Choco. So, ayan guys, habang nagpapahinga. Ah, na one time mo lang, Pungging. Mamaya naman. Habang nagpapahinga, isi-share ko lang sa inyo kasi yang si Haba ay ste, si Itim ay tinrim ko ang buhok niyan. Kung napapansin nyo na tirik-tirik yung sa kanyang hita, yun kasi ay hindi ko mapantay. <laughs> Pero ito kasi yung isi-share ko na pang trim nila, oh. Pang grooming. At saka nail clipper. Pero hindi ko makita yung nail clipper ko. Ayan, oh. Pang groom. Pang groom talaga siya, guys. Kaso, ayan. Ito ang madalas kong gamitin. Kaso lang, nabungi na, oh. Nabungi. Kasi ito ay, yan. Yan. Rechargeable to. May charge pa. Napapalitan to guys ng ngipin na to. Itong parang suklay. Napapalitan yan. Ito yung kanyang mga pamalit. Ayan. Ayan.
Yan. Kung gaano kahaba ang gusto nyong gupit. Pero ang madalas ko talagang gamitin, ayan, may tatlong reserve. Mahaba na yan kasi, yan. Ito ang gusto ko kasi katamtaman lang yung gupit niyan. Yung suklay na yan. Yan. Natatanggal kasi yan eh. Yan. Yan ang madalas kong gamitin kaya nabungi na siguro sa sobrang tagal. Kasi itong gamit na to guys, binili ko pa to nung buhay pa si Accel. Ito. Nung buhay pa si Accel, binili ko to. Nakalimutan ko na kung saan kong pet shop to nabili. Mukhang sa mall din. Tapos, dahil wala na si Accel at nagkaanak naman siya, ginagamit ko na lang siya dito sa kanyang anak na si Haba at saka si Itim. Yan. Kasi sila lang naman ang makakapal. Itim, halika dito. Yan. Siya lang naman ang makapalang balahibo. Ayun, may delivery ng Shopee kaya nagulantang ang haba. Yan o. Hindi pantay ang kanyang tenga, ang buntot. Pero ang puwet, kinalbo ko talaga yan. Makapal ang balahibo niyan pero kinalbo ko talaga. Tama na! Choco, wala na yung pagkain mo. Kinain na nila. Bahala ka. So, ayun nga, na-distract ako. Yan. Yun lang ang isi-share ko ngayon sa inyo guys. Ito. Yung nail clipper ko ay hindi ko na makita. Yung panggupit ng aking kuko, ay ng kuko pala ng mga aso. Hindi ko na makita kung saan. Siguro pinaglaruan ni Siopaw. Kasi mula nung dumating si Siopaw ay sobrang mapaglaro. Tama na! Sobra namang kahulya na hindi na mapigil. Dumaan lang eh. Ayun yung laruan mo dun, oh, nakakalat na naman. Ayan. Ayan. Dahil sila ay mga playful guys. Nag-aagawan sa laruan. Yung mga nalaruan nila ay binitin ko. Ayan oh. Dahil nga si Siopaw ay masyadong playful. Nag-aagawan sila sa mga laruan. So yung isa andito sa sahig. Ayan oh. Ayan oh. Nag-aagawan sila lagi sa laruan. Kaya dalawa-dalawa na ngayon ang bili ng laruan ng anak ko. <laughs> Ayan. Pero nag-aagawan pa rin sila. Hindi ko mawari kung ano ba talaga ang gusto nila sa mga laruan nila. Pag nilalaro ng isa, gusto din ng isa. Ayan o, nakahanap ako ng ribbon sa damit. Ginawa kong bitin dyan. Nawala na kasi yung isang daga na nakabitin eh. Siguro nasa ilalim na naman ng mga upuan or ng kama. Ayan. Ayan ang pads nila. So, ayun lang guys. Distraction talaga ang pagkahol. Ito lang. Ay, putik. Yung gustong bumili ng ganito, sa mga pet shop meron. Ayun.
Yan. Kaya hindi pantay ang gupit niyan si Itim kung napapansin nyo. Hindi talaga pantay. Hindi ko talaga mapantay kasi sobrang likot niya eh. Kaya si Choco ay hindi ko talaga yan ginugroom. Dinadala ko sa grooming salon kasi baka magupit ko yung dila niya eh. Panay ang dila-dila eh. Ayan oh. Yung treats niya hindi niya pa kinakain. Binabantayan lang. Siguro wala pa siyang appetite. So, yun lang guys. May mga extra siyang, may mga mga extra siyang, yan, suklay na pamalit. So, yun. Ubos na agad? Ubos na ang treats? Ay, ubos na kaagad. So, dahil binilhan namin si Itim ng slow feeder, na video na rin ito, binilhan na rin namin si Haba. Yan, isi-share ko na rin. Yan. Kala niya kakain na, oh. Tingnan mo. Kala kakain na dahil hawak ko yung kanilang kainan. So, ayan, dahil inggitera ka, di ba? <laughs> Kaya dalawa na ang slow feeder kasi sila lang naman ang pinakamatataba dito eh, ang pinagda-diet ng vet. Kasi nga, prone sila sa heat stroke dahil sobrang taba. Wala naman silang pag-e-exercise na maluwag. Kasi hindi ko na sila madala sa labas dahil maraming asong gala. Tapos, maraming pupo sa kalsada, eh marumi. Ayan. Kaya dito na lang sila nagtatakbuhan mula dyan sa kusina hanggang doon. Sa may labasan lang dyan sa may gate. Yun lang. Hindi ko rin sila madalas patambayin guys sa labas kasi nga may mga bata na naglalaro dyan sa may terrace. Eh dumadayo yung mga bata, eh baka mamaya makakagat o hindi naman sila mangagat kundi makalmot man lang kasi hinaharot. Mahirap na. Kasi syempre, malay mo, maharot nila yung isang bata kahit di sinasadya, di ba? Mahirap na, baka saktan sila ng mga kung sino dyan, di ba? Maigi nang dito na lang sila. Safe sila. Yan. So, ayan, kaya binilhan na namin si Haba ng slow feeder. So, yun lang guys ang update sa araw na to. Sana yung mga sinishare ko sa inyo na gamit sa pang-aso ay nakakatulong din dun sa mga hindi alam kung saan bibili. Sa pet shop po, meron niyang mga yan, o kaya sa vet, meron sila niyan. Yan, sa Pet Express po meron din. Ayan, pinromote ko na sila. Yan. Kasi para dun sa mga hindi nakakaalam, alam na nila kung saan sila. Dito po kumpleto din oh, dyan. Sa brand na yan. Sa mall din po yan meron. Sa Shopee meron din.
Ayan. So, baba, bye-bye. Bye-bye, bye, haba. Ba, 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 ba. Bye-bye na. Bye-bye. <laughs> Ayaw mo na naman magbabay. Wala ka sa mod. O sige na nga, bye-bye po. Yan si Siopaw, oh. Mahilig sa karton.
Bale, ang validation mo,
Habang nagliligpit ako, may karton na bakante.
same yung number ng input source key dun sa nasa input.
Ayan siya, oh. Ay, kayong dalawa, anong ganap?